Good morning guys! Magandang umaga po. Happy Saturday morning po. Mag-aanak po tayo sa binyag pero nauna pa kami, wala pa. Hinahanap po namin yung aking aanakin sa binyag. Kasama ko of course si Bunso. O, sige Bunso, go. Yung aanakin namin sa binyag ay hindi pa nadating. <laughs> Naghahanap-hanap kami. Ang nakita namin ay mga ikakasal. Ewan ko kung tapos na kanina. O dyan na tayo pasok. Sige na Bunso. Kunwari ikaw yung ano. <laughs> Doon sa maganda sa may bulaklak. Ayan guys, nandito po kami ngayon sa Balibago, sa Saint Peter, Church of Saint Peter Parish Church. Kaya maghahanap kami ng aming bibinyagan. May ikakasal. Makidaan nga tayo, makaranas man lang dumaan dito sa red carpet ni Kuya, o, di ba? Feel V I P, feeling V I P, o. Ay, bawal ba? <laughs> Pagalit. Doon tayo, nakahanapin natin yung ating bibinyagan. <laughs> Napagalitan ako. <laughs>
Dumaan sa red carpet.
Eto guys, nandito kami. Hinahanap pa namin yung bibinyagan namin. Kung nasaan ba. Hindi ko kasi kilala ko lang ay yung nanay. Kahit yung tatay, eh, hindi ko tanda. Patay tayo dyan. Basta makiano na lang tayo dito kung nasaan sila. Dito tayo banda sa dulo. Kasi alam ko nandito yung mga bibinyagan. Ayan po, ang ganda po ng simbahan dito guys. Oh. Maghintay po kami. Hanapin po namin yung bibinyag. Dito yata. Basta pag may nakakita akong kakilala, yun na yun. Nasa bibinyagan. Mauupo muna po kami. Habang naghihintay at naghahanap ng baby na bibinyagan, titingnan ko yung mukha ng baby na bibinyagan. Hawakan mo nga anak. Ayan, Lord, thank you.
Paano tingin? Paano tingin?
Hawak ko ba? Okay. Tignan ko yung ano, yung bibinyagang bata. Dito alam ko eh.
Yung mukha ng bata nasa picture na eh.
Ito, oh. Sabi hindi eh. Sabi yung bata eh. Diba? Sabi kamukha ni Mare. Eh, ito. Ito guys yung um, bibinyagan, oh. Hinahanap namin yung mukha, hindi namin makita kung nasaan.
Wala pa yata.
Wala pa. Pero ten thirty nakalagay. Baka na-traffic sila kasi medyo matraffic.
Oo nga.
Medyo matraffic po kasi yung ano, ayan.
<laughs>
Ang ganda, oh. Ito po yung kanyang ano, ang ganda ng ano niya.
Hello, Kitty.
Ayan si Rich Valor, ang aking aanakin for today. Ayan, ang ganda po. Uh, bless niyo po ang baby na aanakin ko today.
Mayamang dagat.
Bless niyo po kami.
Bless you.
Family ng aking kumare. Ayan po. Ayan, oh, guys. Ang ganda po ng church dito. Pink church po. Ito yung isa sa mga oh, pink ang kulay ng church na ito.
Pink church? Hindi naman kulay pink.
Hinahanap pa po namin. Mamaya po yung part two ng aming paghahanap ng aming bibinyagan. Oh, marami na po ditong bata, pero wala pa yung aming aanakin. Wala pa nga ako nakikita ni isang kakilala kasi malayo ito sa amin eh. Nasa Balibago Complex po ito ng Santa Rosa. Eh, Cabuyao kami. Hindi pa po dumadating. Ah, ito na si Mari! Ay. <laughs> <laughs> Ay, ito pong aking magandang mare.
Abala ng aming catering, kaya ako may ano din tayo.
Ay, okay lang, di pa naman nagsisimula. Sabi ko, napaka-traffic. Sabi ko, mukhang wala pa yung ating... Alalang-alala nga ako, baka kakatapos na kasi ten thirty nakalagay. Di pa pala nag-start, Mars. Oh, ngayon pa lang pala.
ten thirty pero
Hi ka naman dyan, Mars. <laughs> Oh, upo po kayo. Ay, baby, pero usog, nag-iyak. <laughs> Magninang ka din? Kumare. <laughs> Sige, bebe ko, dandan, be. Anak ko, dadaan si ate. Akala ko nga late na kami. Ito po isa ko pang magandang kumare, oh. <laughs> Kaway ka naman, be, sa ating vlog. Bigyan kita ng sticker mamaya. <laughs> Ah, doon tayo sa kabila. Kasi mga bibinyagan. Ang akala ko nga, sabi ko baka tapos na ko, kunti na lang ang tao.
Hindi pa, kasi may kasalan kanina.
May... Oo nga, ayun nga, yun ano.
Eh, doon daw tayo, sabi ni kumare ko.
Tara, anak.
O si pare, o nakapink ah.
Oo nga. Nakakatuwa nga kasi tinutupi pa lang yung red carpet. Nagbibideo ako, dumaan ako, makaranas man lang. Ate, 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 hinila ko na. <laughs> Pare. <laughs> Si pare kasi hindi ko tanda. Si Mare lang ang uh, kaibigan kasi madalas. <laughs> Dito tayo. <laughs> Doon tayo. Ito po kami. <laughs> Okay lang po, Mars? Nagbibideo ako, Mars. Hindi pa naman nagsimula.
Saan kami? Saan mo, Ninang?
Ah, um, andito. Ah, doon tayo, Mars. Ay, doon daw tayo sa kabila, sa dulo. Halika, dali. <laughs> Sige po, di, doon na tayo. Anak, punta ka doon. Ayan po. Ito po yung aming aanak. Ayun, ay, ay. At least, ayun, maaga, early bird pala po kami. Ayan po. Hindi ako sanay sa aking suot. Ayan, dito po kami sa... Halika. Ah, po, ano naman si Mars? Sige po, <laughs> mahihain itong aking ano. Um, ito po. Ayan, ayan po yung mga magiging ninang at ninong. Ayan. Thank you po. Salamat. Ayan, okay na. Sige po, bye. Mamaya na lang ulit. Bye-bye. Ayan po. Yan yung aming mga babies na aanakin. Thank you so much.